I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no
Hi guys! Welcome back again to our YouTube channel. Yan guys, pasensya nyo guys, yung boses ko medyo paus po tayo today. Pero kahit paus po tayo guys, magbibigay po rin po tayo ng updates tungkol po dito sa ating Miss Maymay Entrata. Yes guys, naganap na nga ang ASAP Natin To from Milan noong nakaraang September ten, two thousand twenty-three. Dahil nga ang buong squad ng ASAP Natin To ay nagpunta po sila ng Milan para po doon po nila i-celebrate ang ASAP na kasama po ang ating Miss Maymay Entrata. Dahil nga nasa Milan si Maymay Entrata at nagpapasaya siya ng ilan sa ating mga kababayan doon sa Milan. Dahil nga sa malalaking artista na kasama ang buong ASAP ay talaga naman nagiging, nagiging masaya po lahat ng ating mga kababayan doon dahil nga marami silang nakitang artista mula sa Kapamilya Channel. At syempre guys, ang buong kasama ng staff ang ASAP Natin To. At syempre guys, naganap na nga ang magandang performance po ni Miss Maymay Entrata dahil nga nakasama niya sa isang performance ang sikat na artista na walang iba kundi si Belle Mariano. Kaya naman very happy po lahat ng kanyang mga fans nang nakita nila si Miss Maymay Entrata kasama ang sikat na artista na si Belle Mariano na talagang nagsigawan po lahat ng mga fans ni Maymay kasama na nga ang fans po ni Miss Belle Mariano. At hindi lang yan guys, dahil nga pagkatapos ng performance nila ni Belle Mariano ay nagbigay ulit ng performance pong itong si Miss Maymay Entrata. Kinanta po ni Miss Maymay Entrata ang kanyang hit song noon dito sa Pilipinas at sa buong mundo, ang Ama Kabugera. Kaya naman guys, kinabog lahat ni Miss Maymay Entrata doon sa Milan ang lahat ng ating mga kababayan dahil nga pang world class talaga ang performance po ni Miss Maymay. Lalong-lalo na ay kumikinang ang ganda ni Maymay dahil nga sa napakagandang kasuotan nito nang kinanta niya ang kanyang hit song na Ama Kabugera. Kaya naman talaga naman ang nag-iisang Ama Kabugera ay nasa kanya talaga ang korona bilang Kabugera dahil nga sa napakagandang performance po ni Miss Maymay Entrata mula sa A S A P or ASAP Natin To mula sa Milan. At syempre kasama ni Maymay Entrata ang kanyang dancer na G-Force. Kaya naman matagumpay na nga ang ginawa ni Maymay Entrata ang kanyang performance nga Pang world class talaga dahil nga sa napakaganda ni Miss Maymay at ang kanyang performance nang kinanta niya ang kanyang hit song na Ama Kabugera. Kaya guys, kayo ba ay kinabog ni Maymay Entrata mula sa, mula sa Milan kasama ang buong ASAP Squad? Kaya naman pwede nyo po yan i-comment po sa baba ng ating video na ito. Yan lang po guys aking updates at kung meron po kayong comments, reaction at opinion sa video inyong napanood, pwede po kayo guys mag-comment po sa baba ng ating video na ito. Yan lang po guys aking updates at of course huwag niyo kalimutan mag-subscribe po kayo sa ating YouTube channel at pakiclick ang bell icon for updated to all my video here our YouTube channel. Yan lang po guys aking updates at maraming salamat po sa inyong lahat.